Hello guys, nagbabalak yung mga ano, mga tropa na kakain sa labas ba. Magmumukbang daw kami. <laughs> Basta. Mag-vlog. Oh, hello, hello. Hi.
Pag makatulog.
Naubos na yung time natin. <laughs> Magsara na sila.
Meron pa pala.
May meron pa pala?
Libre.
Oh!
Masala, masala. Masala. Oh, bibagi pa. Kasi mag-close na daw sila. Kaya
Ay, mga nagdala kanina doon.
Amin lahat.
Sana kanina niyo pa ko binigay.
Bantay lagi.
Hindi na mo doon. Kasi
Marami pa pagkain darating.
Mag-close na daw. Mag-close na akin.
Mas masarap to.
Hindi, mag-close na sila. Kaya binigay lahat ng kain.
Hindi na tapon.
Dito pala to kasi meron
Tapon na nila yan eh. Hindi, ay talaga yung natira kanina.
8 minutes na lang.
Ah, ito yung ano pala.
Masarap yung Dapat susunod pupunta tayo dito late na rin.
Ayun.
Oo,
Hindi nga, pag nakita tayo, hindi na tayo papasukin.
Hindi, pag nakita wala nang kaliyan mo. Binigyan na lang.
So ito na, minasa na.
Nasa na?
Kilala kasi ako doon kanina. Chicken.
Lollipop.
Ay, yung chicken lollipop. Ito ng chicken ano, 60.
Sabi niya, the customer the happy.
69.
Sabi niya, every customer happy, sabi ng amo niya. Sabi ko naman, eh dapat eh, kayo din happy pag kumakain kami. Pero together we happy.
Ay, bibigyan mo na lahat-lahat.
Ito mo binigay sa atin, mga bawas.
Sobra-sobra.
Eh, meron bang manok na ganito? Drumstick na. Wala nang laman. Buto na lang.
Pinak pinrito ulit, no?
Pinrito ulit.
Hindi, naluto na kasi kaya na ano eh, lumiit yung laman.
Cheng, kumplete natin. Cheng,
Kasi mali, kasi dapat kumain tayo sa kasi ng kahe.
Pagbuto. Sinipon.
Maanghang ba?
Sinipon. Sinipon sa ano.
Oh, bakit naman? Grabe, nakaganon talaga tayo.
Ako rin.
Hindi, yung plato na.
Sabi, makakita. Buto naman yun. Ba't naka subo pa?
Hindi, okay na.
Eh, ako, hindi na. Yung sa akin, bigyan mo.
Ano?
Para siyang creamy yan, ano? Creamy latte.
Sige na, magdala muna tayo kasi shy kanina eh.
Anong gagawin? Wag na natin. Oh, pwede tayo.
Oh, okay. <laughs> Oh, gala, gala. Mga taga-bundok oh, gala sila oh.
Football. Laro ng football.
Magkano ba budget? Magkano ba budget? Makaya. Magkano budget? Hindi, magkano ang Magkano ba rate? Magkano ba rate? Kapag tanong.